Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay ng reaksyon ang showbiz columnist na si Ogie Diaz hinggil sa balitang nakakulong ngayon sa Quezon City Jail ang dating mamamahayag at talk show host na si Jay Sonza matapos harangin ng Bureau of Immigrations nang mapag-alamang may dalawang nakabinbing kaso siya. "Naawa ako bigla sa mga anak at apo niya. Wa echos. Parang kelan lang kung laitin ng taong ito ang mga di lang sumasang-ayon sa takbo ng pag-iisip niya. Grabe din niya akong laitin. Ang pangit ko daw, bayaran daw ako, pero sinasagot ko din siya. Di pwedeng manahimik, lalo na't nilalait na ang pagkatao ko ni Mr. Sonza. Anyway, we'll pray for your inner peace, Mr. Sonza. Sana malampasan mo ang mga pagsubok. Hindi ko sasabihing bebuti nga o deserve mo yan. Mas gusto kong ipagdasal ang paghilom ng kanegahan sa puso mo. At sana ay magsilbing lesson ito sa tuluyan mong pagbabago. Kahit matanda na po kayo, kaya pang magbago basta bukal sa puso ang acceptance, realization. At ang sabi nga ng matatanda, tumanda ng may pinagkatandaan." Ani Ogie sa kanyang Facebook post. Iginiit din ni Ogie na huwag nang ikabit kay Kapuso News anchor Mel Tiangco si Sonza. Nagkasama ang dalawa sa Mel and Jay na programa ng dalawa noon sa ABS-CBN at kalaunan ay naging partners Mel and Jay sa GMA Network. Si Mel Tiangco naman po ang alam ko ay wala nang kaugnayan sa kanya. Kaya wag niyo na pong idikit ang name ni Tita Mel sa kanya. Matatanda ang nagkakabatuhan ng maanghang na salita sa isa't isa sina Jay at Ogie. Lalo na pagdating kay dating Vice President Leni Robredo. Anong masasabi mo sa balitang ito?